Hello guys, good morning. Welcome back to my beautiful place. Dito sa Longos. Andito na ako sa ano, sa lagpas na ako ng Ginipang kasi yung Ginipang andoon. Yung video na nakita nyo sa harap ng vlog na to, sa first parang mga onward parts. Ayan. Andito na ako sa tapat ng mga ano ngayon, ng mga Muyano. Dito. Andito yung mga classmate ko, sila Desiree, si Marilo, si J P. Ayan, tapos mga Edilior dito din. Ang init. Ayan, parang hindi ko kakayanin. Madaming aso. <laughs> Salamat may tumapat na ulap sa ano. Ay, sa araw. Medyo lumilim saglit. Ang init. Ang ganda naman ng view nila dito. Ang ganda. Ewan ko kung anong pamilya, pamilya ata dito ng mga Muyano. Ang ganda ng lugar nila. Ang ganda ng ano nila. Duyan, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayan. Alang itim yung mukha ko. Ang ganda ng duyan nila, oh. Ah, higa ka dito. Ta-na-na-na. Alis na tayo baka ano. <laughs> Alis tayo baka pagalitan tayo may-ari. Ayan guys, may namit akong friend. Si Evelyn Ibwin. Ah, kamo ano, e Evelyn Ibwin, kaklase ko yun ng high school ah.
Pinsan ko yung kuya, Bebelin ako. Emeline, Emeline, Ebwen.
Ah, si Evelyn. Eh, bakit nasa Sabang na ako?
Ha? Hindi. Taga dito, taga sa Sabang siya.
Oh.
Pero dito, si Papa ko nagpaaral sa kanya. Emeline?
Oo.
Opo, pinsan ko po yun.
Sabang na to?
Hindi pa po. Longos pa lang po.
Oh, sabi ko na Longos pa to. Pero hindi ko na alam kung sino mga tao dito. Ah, paano? Iwan na kita. Ang sarap niya, no?
Sige po. <laughs> Ang ulam, kuya.
Oo naman, pak na pak. Bye-bye. Sir, seryoso ka, sir, ah.
Opo, sige po.
Seryoso si sir, may iniisip ata. Mahal ka nun, sir. Bye-bye, te. Salamat. Kung doon guys sa tapat namin, ano, uh, White Sand Beach, pantay yung dagat doon. Tapos yung doon sa Ginipang, Black Sand. Black Sand siya. Tapos yung dito banda sa Bangal, dito, puro naman bato. Bato yung ano nila dito, dagat nila. Ay, yung parang dalampasigan. Ay, parang paano na siya, oh, pa, pa high tide na kasi paakyat na yung mga dumi, oh. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi tayo, oy, kay baka hindi na tayo makilala ng mga ano, oy, mga lupihang dagat. Baka hindi na tayo maano, makilala ni Mother Dear. Kunan ko lang ng ano, spot to, ito. Ang ganda, oh. Is yung ano, dagat dito sa tapat ng Sabang. Puro mga bato. Kasi ang naisip kong dahilan kung bakit ganon, bato tapos yung black sand tapos white sand doon sa amin. Kasi dito yung South China Sea. Yung pagkabagyo, dito talaga yung malalakas ng alon. Tapos naaanod siguro yung mga buhangin. Tapos napupunta doon banda sa amin. Ngayon, ang ginawa naman ng mga tao, tapos yung sa tulong ng mga local at saka mga ano pang grand finals na talent, naglagay sila ng mga ano dyan, mga kahoy. Ano bang tawag dyan? Madre Cacao ata. Ano bang tawag dyan sa kahoy? Ah, ano? Agnaya? Agnaya ba yun? <laughs> Ay, bakawan pala. Ahak, oy. Bakawan pala. Mamaya lapitan natin yung bakawan doon. Mga bula na yan, ano yan? Masarap isabaw. Ay, <laughs> joke lang. Paano na? Pa, pa, ano, pa, ano ba yan? Ang hirap mag-English, oy. Pa high tide. Wala alam kung kanino mga bahay itong andito. Ayan guys, tingnan nyo, oh. Pamaypay ni Jezebel, tabi-tabi po. Ayan, oh. Tingnan mo ang ano dito guys, oh. Mga bato. Kasi naaanod ng alon. Paulit-ulit kong sinasabi. Tapos may mga tumutunog. Huh? Nagluluto na siguro yung mga isda. Hapon na eh. So guys, andito na tayo sa bak. Ah, may tumatakbo doon. Ano kaya tumatakbo? Lah, may tumatakbo doon parang unggoy. Pero para siyang daga. Ay, hindi ko na kasi nakunan. O ayan guys, andito na tayo. Ang dami naglalangoy ang mga isda, oh.
Tabi-tabi po. Tapos ayan oh, yung yung ano ng yung ugat ng ano, ugat ng halaman. Ang dami. Ang laki na ng puno niya guys, oh. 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 Tabi-tabi po. Aray, aray, aray. Aray. Hanggang doon pa. Ayun, sa laot. Ay, ang ganda. So, peaceful and serenity. Sa part na to guys, medyo malayo na yung nilalakad ko. Tabi-tabi po. May mga ano, may mga lumot na yung, nabubuo na yung mga lumot, oh. Siguro mga bato yan. Yan naman yung ano, yung purpose niyan, yung parang tumibay yung part na to kasi nga binubugbog ta ng ano, ng alon pagka masama ang panahon dahil uh, walang pumuprotekta sa kanya sa laot mula sa malakas na current ng tubig ng alon. Kasi South China Sea yan. Yung andyan. Dagat yan ha, hindi bundok. Ito yung lupa, oh, may kalsada dyan. Sa, sa Sabang yan. May kawad nga ng kuryente eh, oh. Shout out sa mga ano, mga taga dito sa amin na dito ang tagpuan, mga mag-date-date ba. Ah, si Dog oy. Dog, don't bark. Ugat ng ano, bakaw oh. Yung mga bakawan, grabe. Sigurado ang tibay-tibay niyan. Pwede na siyang gumawa ng tree house diyan sa mga ano oh. Ano yung malalaking bakaw na to. Andito naman tayo sa mga bagong tanim. Dito, ayan. Dito matatanaw mo na yung Masinloc. Ayun yung Masinloc doon. Wait lang. Ayun siya yung may dalawang tower. O ayan, Masinloc na yan. Ang layo-layo na. Tapos ayan yung mga bakawan na katatanim pa lang. Hindi naman katatanim, siguro mga tatlong taon ng gulang na tong mga bakawan dito. Mga bagong ano yan, bagong new gener bagong new new generation of bakaws. Oh. Ang English ng bakawan, bakaws. Hinihingal na ako eh. Tingnan mo naman dito guys yung mga ano bato oh. Yung formation ng mga bato. Talagang hina, ano, nililok ng panahon. Oh, madulas to dito. Dahan-dahan kayong maglakad dito ha. Pang-expert lang ang mga ano dito pumupunta, pang grand finals ba. O ana-ana oh. Oh. Wow, kalami kaayo. Ayan yung sinasabi ko guys na bato. Ay, mga plate tectonics movement of earth, ma ano mo, mga fifteen thousand ano domini years na tong mga bato dito. Tingnan mo naman guys, oh. Parang ibang bansa, no? Tingnan mo yung, kung makikita sana yung formation ng mga bato doon ayo. Para silang mga ano, kahoy na dugtong-dugtong, parang isang buong kahoy lang. Pero ano to, mga bato. Ayan, oh. Kasi hinuhukay ng malalakas na alon. Tapos yung ano dito, yung two, uh, buhangin, may buhangin na siya. Para siyang ay para siyang yung buhangin na ginagawa ng ano, hollow blocks. Black tsaka white. Pinaghalo. Pinaghalong mix. Oh, tingnan nyo, oh, hindi ako nagsisinungaling. Black and white. 'Di ba kanina doon sa isa, sa amin white. Tapos black. Tapos ah uh, bato-batong ano, bato-batong bato-balani, ano ba yung tawag doon? Tapos ngayon dito, ito na siya, oh, pinaghalo na siya. Ang galing talaga ng nature, oh. Tingnan yung mga bato guys, oh. Mga bato yan ha, hindi yan putik, hindi yan lupa, bato. Bato, darna bato. Ah, mag-wish nga tayo dito. Mag-wish tayo. Sana matupad lahat ng wish ko. Ano yan, solid na yan. Oh, pag, pag ano, ah, nakukulong yung mga isda dito. Ang ganda, oh. Oh, oh. Tingnan nyo guys. Tapos dito may mga kabahayan na naman. Kabahayan ng mga, asa na ba yung ano, bahay dito na pupuntahan ko? Oh, paano yan? Paano yan guys? Hanggang dito na lang yung vlog ko. Sana nag-enjoy kayo. Ang ganda ng view, oh. Hanggang dito na lang yung vlog ko ha. Bye bye.